What's up, guys? Welcome back again to my channel. And ayun, for today's video nga ay update ko lang kayo sa isdaan nga namin dito. And finally nga guys, dumating na yung aming in-order na ilaw para sa mga aquarium namin dito. So, bali kanina lang siya dumating and yun, kakatapos lang namin ikabit yung ilaw and nakapaglinis na rin ako ng ilan sa mga aquarium. So, bali bukas, lilinisin ko naman yung iba pang aquarium kasi ayun, magte-10 na rin na ngayon ng gabi. So, hindi ko na tatapusin kasi may pasok pa tayo bukas. Tapos, papakita ko na rin sa inyo yung mga aquarium namin, mga isda namin dito na meron ng ilaw. Mas maganda siya kasi yun, kita na yung ilaw katulad ng nasa likod ko, guys. Kaya naman ayun, punta na nga tayo sa likod. Ah, sa likod. Punta na tayo doon para pasilip ko sa inyo yung bago namin setup. Guys, magsimula tayo dito sa malayo. Ayun, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung setup namin nung nagkaroon siya ng ilaw. Ayan, parang shop na talaga kami, di ba? So imagine from lamesa na pinagpapatungan nila and sa ganito na, di ba? Wow. Ang ganda na, guys. Kung nagandahan nga kayo, guys, please comment down below kung ang ganda ba talaga ng setup namin. So, yun, punta na nga tayo dito. Unahin natin tong, ayan. Sa taas, wala pang ilaw. Kasi ang priority talaga namin is yung may mga isda. Ayan. May mga aquarium kami dyan, guys. Pakain sa isda, mga accessories. Basta yung mga essential na kailangan para sa pag-aquarium is meron kami dito. So, unahin nga natin tong HBB Guppies. So, kung mahilig kayo sa guppies, meron kami dito mga pure strain, katulad nitong HBB feeder, tapos ito na, ano nga ba to? Si, ano? Sigma? Sa ganun. Basta yun. Kung malapit kayo dito sa amin sa Barangay Manggalang, Bantilan, Sariaya, Quezon, punta lang kayo, guys. Pwede kayo dito pumunta from 8 a.m. to 5 p.m. Or minsan kahit 10 kasi gising pa kami nun. Ayan, meron din tayong mga aqua plants. Katulad nitong green ocelot. Tapos ayan, ito yung mga corydoras namin.
Yung mga corridors namin guys. Tapos, ayun, mga Oscar, Giant White Gourami. Talaga namang napaka-healthy guys. Punta tayo dito sa baba. Ayun, another giant white gourami. And yung mga blue danios namin dito. Ayan. So, kung naghahanap kayo ng blue danios, meron na kami dito guys. Tapos next natin itong mga angelfish. Ayan. Tricolor angelfish and marble. Kita nila, di ba? Maganda na ng angelfish natin guys. And yung mga Oscar, ayan, nahihiya pa sila. Ayan. So, isa yan sa mga monster fish namin dito. And syempre yung aming dalawang bichir. Ayan. So, nasa 6 inches na to guys. So, kung naghahanap kayo ng monster fish, bichirs, meron kami dito. Tapos, ayan. Itong mga aqua bonsai namin. And kung naghahanap din kayo ng mga dwarf shrimp, so meron kami ditong orange, cherry, and yung blue dream shrimp. Tapos, ayan, itong mga leopard danios. Ayan, so punta tayo dito sa likuran. So dito, ito yung mga tank na hindi ko pa nalilinis. Ayan. Albino Oscar. And itong ghost knife fish namin guys. And meron din tayong pako. Ilang inch na ba ito? Parang nasa magpa 5 na rin to guys. Or magsi 6 inches. Ayan, katulad nito. Mga pleco pero hindi nila malinis yung kanilang aquarium. Ayan, so meron pa tayong tatlong available na pleco or janitor fish. And mga pink danios guys. Ayan. So kung naghahanap kayo is meron tayo ditong pink danios. Madami yan, nasa 100 pieces. Yung pink danios. And syempre yung mga chops namin or fancy guppy guys. Ayan, ang haba ng buntot niyan. Malalago ang buntot guys. Chops pero magaganda yan guys.
Tapos dito naman sa kabila is ito yung mga goldfish namin. So, ito yung local Oranda Red Telescopic. Is meron pa tayong isang ping pong goldfish. Tapos, syempre yung mga tetra. Ayan. Black skirt tetra. Glow tetra. Tapos dito, mga green swordtail. Tapos pink and leopard danios, guys. Nandito yung mga longfin, green danios, platy, and balloon mollies. Ganda ng green ocelot, guys. Tapos dito naman yung aming wood catfish na natutulog na. Tapos yung hammerhead. And yung aming longfin or butterfly na koi fish, guys. Ayan. Mayan longfin koi. And may ilan pa kaming feeder goldfish, guys. So kung naghahanap kayo ng feeder goldfish, ayan, 10 pesos lang yan. And next natin tong mga koi fish, guys. And meron din kaming silver dollar. Tapos meron pa kaming dalawa ditong giant white gourami. So, open kami sa mga walk-in customer. Ayun. Punta na lang kayo dito or chat nyo ako para hindi kayo maligaw. Yun lang, guys. Thank you for watching.